At ngayon sa ating mga balitang pangkalakalan po naman, nagbabadya po magkaroon ng bawas presyo sa mga produktong petrolyo ngayong linggo. Ayon sa mga sources sa oil industry, posibleng matapyasan ng hanggang 80 centimos per litro ang gasolina, hanggang sa kalahating piso ho naman ang tinatayang rollback sa per liter ng diesel at 45 sentimo ho naman sa kerosene. Ayon sa Energy Department, ito'y dahil daw na naman sa pabago-bagong demand sa petrolyo sa China at Amerika. Gayon din ang inaasahan pong pagtaas ng supply ng langis sa mga bansang hindi miyembro ng Organization of the Petroleum Exporting Countries of OPEC.
Kasabay naman ang nakaambang rollback sa petrolyo, mayroon namang dagdag singil sa kuryente ng Meralco ngayong buwan. Para sa Marso, aakyat ng mahigit 2 sentimo kada kilowatt hour ang singil ng Meralco. Katumbas ito ng 5 hanggang 11 pisong patong sa monthly bill ng mga kumukonsumo ng 200 hanggang 500 kilowatt hour kada buwan. Ito na ang ikatlong sunod na buwang may dagdag singil sa kuryente ang Meralco. Naunang sinabi ng kumpanya na posibleng bumaba ang kuryente ngayong Marso dahil refund o dahil sa refund na ipatutupad kasabay ng mas mababang generation charge. Yun nga lang, nalamangan ito ng mas mataas na transmission charge ngayong buwan.
Ititigil po naman ang ilang biyahe po ng PNR ng 5 taon para bigyan daan ang North-South Commuter Railway Project. Simula March 28, Huwebes Santo, wala munang biyahe ang PNR mula Governor Pascual Station sa Malabon hanggang sa Tutuban sa lungsod ng Maynila. Gayon din mula Tutuban hanggang Alabang Station. Nasa 25,000 pasahero po ang maapektuhan ng tigil operasyon. Pero ayon po sa Transportation Department, kailangan ihinto pansamantala ang biyahe para nga mapabilis sa 8 buwan ang konstruksyon po ng NSCR. Una pong pinlano na ihinto ang biyahe ng PNR noong buwan ng Enero, pero mas mainam daw na ito'y isabay na lamang ngayong mahal na araw.
Dumami naman ang mga Pilipinong walang trabaho ngayong Enero. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, umakyat ang unemployment rate sa 4.5% o katumbas ng 2.5 milyon na mga Pinoy. Mas mataas yan halang halos kalahating milyon noong Disyembre kung saan naitala ito sa 3.1% lamang. Tumaas din ito nitong Enero, o tumaas din itong Enero ang underemployment rate na naitala sa 13.9%. Katumbas naman yan ng 6.39 milyon ng mga Pilipinong naghahanap ng dagdag na trabaho. Mas mataas yan kaysa sa 11.9% o 6 milyon na Pilipinong nakukulangan sa trabaho noong Disyembre. Ang paliwanag ng PSA, tumaas ito dahil natapos na mga seasonal jobs o yung mga trabahong nagbubukas lamang kapag holidays. Pero tiniyak ng PSA na mas mababa na ang bilang ng unemployed at underemployed kumpara noong Enero ng nakaraang taon.
Wala pong mawawalan daw ng trabaho sa mga tauhan ng Manila International Airport Authority oras na isa pribado ang NAIA. Ayon po kay Transportation Secretary Jaime Bautista, isa raw yan sa mga napagkasunduan ng San Miguel Corporation at ng DOTR. Dapat daw ay mag-alok ng posisyon ng SMC sa mga empleyado po ng MIAA. Yan po'y kahit na regular na empleyado o sa ilalim po ng contract of service o job order. Umaasa rin po ang Transportation Department na mabibigyan ng dagdag na sahod at mas maayos na kondisyon sa trabaho ang mga manggagawa sa paliparan. Nauna po nangamba ang mga tauhan ng MIAA na magkakaroon ng tanggalan sa trabaho oras na isa pribado ang ating mga paliparan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.